Sinindihan ko yung paputok, biglang pumutok sa mukha ko. Namulot ako ng paputok. Yung walang sindi. Akala ko hindi na puputok. Naputokan ako. Mga iligal na paputok, guys, no? Iligal na paputok. Ha? What if kung ganito kalaki yung sasabog sa'yo? Diba? Oh. Diba? Diba? Oh, what if kung ganyan yung sasabog sa'yo? Di pati kaluluwa mo <laughs> tumakbo, di ba? Eh, huwag tayong basta-basta mamulot ng mga paputok, no? Akala natin na namatay na yung mitya, hindi nasisindi. Pagpulot mo, sasabog pala, di ba? Di ikaw rin yung napinsala. Maging maingat tayo. At salubungin natin ang bagong taon na hindi tayo mapipinsala. Ano ba yung mga dapat gawin? Huwag kang magpaputok sa maraming tao. Huwag kang lumapit sa mga paputok. Diba? Iwasan nating mamulot ng mga paputok. Diba? Para sumalubong tayo sa bagong taon na hindi tayo napinsala, hindi tayo naputukan. Diba? Yan ay paalala lamang ni SEED TV Vlogs.